Wala na nga munang intro-intro, heto nga't sinimulan ko na nga pala itong paglilinis ko sa may kusina namin. Halos katatapos ko nga lang pala maglinis sa labas namin, kaya naman ito na nga lang din yung naisipan kong linisin. Gusto ko pa nga sana maglinis sa labas namin mga mams dahil tatanggalin ko na nga pala yung mga kalat namin. Hindi ko pa nga pwedeng itapon yung ibang gamit namin mga mams dahil kailangan ay tatanungin muna nga si Baldo. Medyo malabo nga pala itong kuha ko mga mams dahil yung ginamit ko nga cellphone, yung isang cellphone na ginagamit. Bali yung pang-film ko nga ng video mga mams ay memory full na nga, kaya naman kailangan ipaayos ko na nga muna kay Baldo. Heto nga, tinanggal ko na nga muna yung mga nakalagay sa part na to at tatanggalin ko na nga pala yung linoleum. Hirap pa naman nga mga mams pagka nag-take ka na nga ng video tapos full memory card. Tapos pagka mag-e-edit ka na ay kailangan i-send na muna. Pagka sinesend ko nga sa messenger yung mga video namin mga mams ay lumalabo nga. Ang daming ganap nga ngayong araw na to dahil naglinis nga ako pagkagising. Bali, inuna ko nga pala ilabas namin and after nga nun ay dito naman sa loob. Gusto ko pa nga sana maglinis sa labas namin mga mams dahil pinatag ko nga pala yung lupa doon. Tambakan nga namin ng lupa yun mga mams, kaya naman ako na nga lang pala ay nag-asikaso. Pinala ko nga lang mga mams para magpatag nga ay lupa. Kauwi nga ni Baldo ay tinanong nga niya kung sino nga kasama kong nag-ayos. At ang sabi ko nga ay ako nga lang din yung nag-asikaso nun. Kaya ko naman nga magpala mga mams dahil hindi naman nga din ako maarte. Charis. Heto nga, tinayos ko na nga pala itong bandang kusina namin mga mams. At nilagay ko na nga pala yung mga Tupperware dito sa may Durabox. Sayang naman nga yung space dito kung di magagamit. Dali-dali ko na nga palang inilipat itong mga pagkain namin sa may lagayan ng mga kaldero mga mams. Para kako naman ay malinis-linis nga sa may table namin. Unahin ko na nga sana maglinis sa kwarto namin pero inuna ko na nga muna itong kusina namin. Sa totoo nga lang mga mamshi, tinatamad na nga din ako maglinis dito sa kusina namin or sa bahay namin. Dahil hindi nga din ako yung nasusunod pagka may design na gusto ko. At yung mga kailangan na itapon na hindi ko pwedeng itapon ay doon na. Heto nga, tinayos ko na nga pala itong mga in-order ko mga seasoning mga mams at pinagsama ko na nga pala yung mga kape, gatas at asukal. At tinabi ko na nga muna yung mayonnaise dahil nga kay Baldo yun. Pinagsama-sama ko na nga pala itong mga Tupperware pagka ginagamit ko nga ito sa mga ulam namin. Itong mga junakis ko nga mga mams, sinasabihan ko na magstay nga sa kwarto namin pero ayaw nila. Heto nga, katatapos ko nga lang palang mag-ayos itong batang to, ginagalaw na agad. O diba, charis. Hindi ka nga pwedeng mag-display ng babasagin mga mams dahil panigurado nga ay aabutin nga ni Bunso. Heto nga, tinabi ko na nga pala itong ulam namin at pinunasan ko na nga pala itong table namin. Nasugatan pa nga ako nang wala sa oras mga mams at hindi pa nga din ako totally tapos. Buti na nga lang hindi nga natapakan ng junakis ko lang. Salamat.